Ikakasal na ang kaso. Nadiskubre ni alias Jeff na kasal na pala ang kanyang fiance na si alias Daniela sa ibang lalaki. Aminado naman daw itong si Daniela sa kanyang naging malaking kasalanan dito kay Jeff. Natakot lamang daw ito at baka hiwalayan at iwanan pa siya ni Jeff sakaling malaman niya nga ang totoo na siya pala ay kasal pa. Pero ang malupit, hindi na raw kinakausap o nagpapakita man lang itong si Daniela kay Jeff mismo. Kaya ngayon si Jeff nalilito na kung ano ba talaga ang plano ng kanyang fiance na married naman na. Yun lang. <laughs> Married pala. Ayan, pero ito, Jeff, magandang tanghali sa'yo.
Hello, Kuya Poy. Magandang tanghali.
Mm-mm. Yeah, welcome sa ating uh, programa H two H, Heart to Heart. Ah, uh, ito ba, gaano mo na katagal na naging karelasyon itong si Daniela?
Actually, two years na, Kuya Poy.
Mm, at doon sa two years na yun, akala mo talaga ay uh, single ito. Siya ba? Sabi mo, may asawa siya? Kasal?
Yes.
May mga anak ba si Daniela?
Yes. Ah, wala po.
Sigurado ka rin ba dyan? <laughs> Kasi naitago niya pala sa'yo. Naikubli for two years na siya ay uh, dalagang tunay. Pero nitong uh, mag-ano na kayo, magpapakasal na, bigla mong, bigla may katotohanan na ganyan. Sige nga, gaano ka kasigurado?
Ah, I'm not sure, <laughs> Kuya.
O yun, hindi pa rin sigurado.
Ah, yeah.
Hindi naman sa sinasabi natin na huwag ka na magtiwala dito kay Daniela, ha? Ha, sa lahat ng mga sasabihin niya. Pero isa kasing malaking uh, pambubulag yung ginawa niya sa'yo na sabihin na siya ay single. Uh, siguro nga single siya sa kanyang uh, choice, pero siya ay married uh, by law. Ha?
Yes.
Eh, ayon sa batas, ikaw ay kasal kahit pa nga ayaw niya. Ano ang naging dahilan niya? Uh, kung bakit daw niya ikinubli sa'yo? Bakit ba sila, alam ba nung lalaki na hiwalay sila, yung uh, asawa niya? Anong kwento niya?
Ah, about dyan, Kuya Poy, wala rin halos siyang details kasi masyadong mabilis yung ah, pangyayari. Kasi ganito yun.
Mm.
Propose ako a week ago. So, ah, we need to ano comply the requirements for the marriage.
Mm-hmm.
And then dun sa mga requirements, dun ko nalaman na marriage siya. The problem, yun nga, umamin siya, kaso um, hindi na siya nagpakita sa akin after aminin yun.
Oh.
I tried to talk with the uh, with her parents.
Oo, kasi nga.
The problem ay sabi ng magulang niya, kami na lang daw ang mag-ayos nun.
Mm.
Hindi rin naman nila nilalabas yung anak nila. At hindi rin nila alam kung saan nagpunta.
Okay. Okay, ganito. Nakakausap mo pala yung magulang niya? So, nung uh, meron kayong, uh, nakakapunta ka doon sa bahay nila nung two years na nasa relationship kayo?
Yes.
Yes.
Ah, so walang sinasabi rin kahit yung mga magulang niya?
Ah, wala po.
Aba.
So, doon pa lang, Kuya Poy, bakit din itinago ng magulang, ina, tita at tito.
Hmm. Ayun nga. Mm. Ayun nga. Yun pa ang ah, isang tanong. Kumbaga, sila pa ay ah, accessory to the crime kung sakasakali. <laughs> 'Di ba? Mga kasapak, ano, kasapakat, kasabwat. Oo, kung sakasakali. Anong ah, naging reaksyon nila? Sinabi mo ba sa kanila na nalaman mo na nung kumukuha kayo ng marriage license na ganyan ang nangyari?
Actually, tahimik lang sila, Kuya. Kuya Poy, tahimik lang.
Mm. Mm. So alam, ah, siguro naman, siguro naman kung kinasal man yung anak nila, nandun sila noon, ano?
Parang ang ano kasi sa akin yung
Oo.
yes.
Mm. Oh, anong sabi?
Ah, wala silang sinabi, Kuya Poy, kasi since si Daniela ah, out of the ano na rin eh, ano siya, independent na din.
Mm.
So hindi ko rin naman alam yung sa side niya saka doon sa magulang niya.
Mhm. Okay.
Kasi minsan lang naman kami pumunta doon or dumalaw.
Mhm. Okay. Ayan. Pero nga kasi dahil nga sa nalaman mo, ah, it's a blessing in disguise kung ako ang tatanungin mo na nalaman na ito palang si Daniela ay may ikinukubli sa'yo na ah, isang katotohanan na hindi niya naman basta-basta pwedeng talikuran dahil meron siyang pananagutan sa batas. Ha? At iyan nga yung kanyang pagiging kasal sa ibang lalaki. O, na pwedeng pati ikaw kapag ka ipinagpatuloy mo ang ah, relationship na yan ay madadamay ka.
Yes.
O, talagang damay ka, direktang ah, ano yan, kasi nga, ah, sabi nga, ignorance is ah, ignorance, etchos. Uh, ignorance of the law is not an excuse. 'Di ba? O, sabi mo, hindi ko naman ho alam eh, kasi ganito.
Yes.
Pero the mere fact na ikaw ay ah, nandoon sa ganyang klase ng relationship at ah, ayon sa batas, yan pala ay illegal o kapag ka pinakasalan mo siya, pwede kayo makasuhan ng ah, bigamy. Mm, dalawa kayo na pinakasalan niya. Siguro ito si Daniela nahihiya lang ring ah, humarap sa'yo sa ngayon. Dahil siya ay... Sino ba yung tumatawa dyan? Si Daniela ba yan? Yung sa likod mo?
Ah, hindi po.
Para masaya-masaya.
Actually, nasa nasa beach ako ngayon, Kuya Poy, nag-unwind.
Ah, ah, nag-unwind sa beach. Pero kakilala mo ba yung tumatawa na yon?
Ah, hindi po.
Ah, hindi mo kilala.
Mga bata.
Oo, sabi mo dahan-dahan.
Mga bata po siya.
Dahan-dahan lang yung tawa ha, at baka may masamang mangyari. Ayaw natin na masyadong ano, masyadong ah, masaya. Baka maging last mo na yan. Oo. <laughs> Ayan. Pero ah, naintindihan mo, Jeff, yung ah, sinasabi ko kanina, mm, na kailangan mong ah, ma- malaman itong mga ganitong bagay. Ngayon, kung mabibigyan ka nga ba ng pagkakataon na makakausap ulit itong si Daniela, ano pa ang dapat ninyong pag-usapan ngayon na alam mo na kung ano ang katotohanan?
Wala na, Kuya Poy. <laughs> Bakit pa, ano, ah, since umamin na din naman siya nung bandang nagre-requirements na kami.
Mm.
So, ano pa yung habulin niya sa iba?
Mm. Oo, wala na.
So, unfair naman yun kung patulan ko siya, kung ituloy namin yung relasyon kasi um, magkakaroon pa ako ng ano dyan, kasalanan.
Oo. Mm. Magkakaroon ka ng pananagutan sa batas kapag ka nalaman ito nung uh, asawa niya. Oo.
At ah, yun nga, Kuya Poy, hindi ko rin alam kung sino yung asawa niya.
Yung pa isa, hindi ba nag-register doon sa ano, uh, nung nag-ayos kayo ng uh, marriage license? Kasi makikita yan. Kaya importante, tinatanong tinatanong sa mga pangalan natin, 'di ba, yung uh, full name, ha?
Yung pangalan, opo.
Full name ng uh, magulang natin, full name nung uh, tatay, nung nanay, maiden name nung uh, nanay, lalo-lalo na. Kasi yun nag-iiba, eh siguro nakita ng system na sandali, parehong-pareho to. Siya talaga to, anak niya to, may pinakasalan ng iba to. Hindi ba lumabas doon yung uh, hindi ka nagtanong?
Ah, lumabas naman, Kuya Poy, ang tanda ko lang taga Quezon City yung lalaki. Ah, gusto mo bang pangalanan ko, Kuya Poy?
Mhm. Hindi, wag naman na. Wag naman na nating uh, pangalanan kasi nga nakakahiya na yung uh, ginawa sa kanya nung asawa niya pala.
Ah,
Oh, nakakahiya na yun eh.
opo.
Kung ano man ang issue nila, issue nila yun.
And,
Ang nakakahiya dito is uh, actually yung ginawa ni Daniela sa'yo. Pero kung mabibigyan ka nga ng uh, pagkakataon, eto, bibigyan kita ng oras para magsabi ng saloobin mo naman dito kay Daniela para ikaw ay gumaan-gaan ang uh, loob. Ha? O, dito ka raw.
okay po.
O, doon ka raw sa medyo tahimik. Pinalilipat kaya yata ng mga katabi mo. Baka hindi mo talaga kakilala yan?
Hindi po, hindi po.
Ah, hindi. Okay.
Nasa beach po ako actually.
Oo nga eh. Pwedeng uh, doon ka sa medyo mas uh, tahimik. O kaya ilubog mo, ilubog mo muna sila saglit sa tubig.
Okay po.
Para doon sila magsisigaw kamo. Hindi, joke lang. Oo. Ayan, sige. Ano ba ang gusto mong uh, mailabas din sa iyong uh, dibdib para dito kay Daniela? It's as if siya yung kinakausap mo sa kabilang linya. Sige, makikinig kami, uh, Jeff.
Okay po. So, Daniela, actually, minahal kita ng tapat. Pinakilala na rin kita sa magulang ko at naligal na rin, ah, walang halong kadayaan. Ang gusto ko lang naman sana malaman, eh, bakit hindi mo agad sinabi sa akin? Kasi kung sinabi mo agad sa akin ng buong katapatan, tanggap naman kita kung ano man yung naging rason. And also may ano naman, masinsinang ah, pag-uusap. Since kung mahal mo talaga ako, makipag-usap ka sa akin ng personal or mag-message ka man lang sa akin at magpakita.
Kumbaga, ang gusto mo palang mangyari, Jeff, ay uh, kahit papaano naman, uh, mapaliwanagan ka lang rin doon sa nangyari.
Ah, yes po.
But not necessarily gusto mo pa siyang balikan.
Yup, hindi na po.
Oo, ayaw na. Ayan. Kaya yun din ang uh, ipapayo ko sa iyo eh, na pagpahingahin mo na yung uh, damdamin mo, nagka, nagkamali ka na sa pagpili.
Hindi na po.
Oo, tsaka sabihin mo nga dyan sa mga katabi mo, ipatutupi ko yung uh, beach, ipalilig, patatanggalan kong tubig yung beach na yan kapag ka hindi sila tumahimik. Oo.
<laughs> Sige po.
Jeff, Jeff, pakikuha nga yung mga timba natin dyan, paki ano muna, pakialisan muna ng tubig yung beach.
Teka po, layo.
Oo, bawasan mo na. <laughs> Par parang masaya-masaya na dyan sa lugar niyo. Nasaan lugar ka ba ngayon, Jeff? Ay, oh, Jeff.
Bataan po ako ngayon.
Ah, sa Bataan.
Fort. Yes po.
Oo, aba.
Fort Morong.
Oo, nasa Bataan kung saan eh dyan din ano, ang uh, mga oo, yung uh, Death March na nangyari. Oo, araw talaga ng kagitingan.
Yes po.
Ayan, uh, wala ka na bang ibang uh, gustong sabihin, uh, Jeff? Medyo nakagaan-gaan ba sa loob mo?
Wala na po, Kuya Boy.
Mm, sa oo, sa mga social media niya, hindi na siya sumasagot.
Okay na po ako. Hindi na po. Already blocked.
<laughs> Talagang naka-block ka na, no? Kasi nakakahiya naman din talaga yan. But, uh, but then again, uh, mabigyan man ng pagkakataon, hindi man ngayon na ang mga kasagutan ay malinaw naman na na nakarating sa'yo. Tama, Jeff? Oo, na siya ay hindi naging totoo at umaatras na rin siya doon sa pagpapakasal niyo sana, siguro dahil sa kahihiyan o dahil doon sa katotohanan na hindi niya naman talaga basta matatakasan.
Yes po.
Kaya natutuwa naman ako dahil hindi mo na ipipilit yung uh, relationship o yung pagpapakasal sa kanya nang dahil sa, alam mo na, nang dahil sa magbubulag-bulagan ka na naman sa pag-ibig, di bali ng makulong. Oo, wag lang uh, wag wag ka lang mawala sa akin yung mga ganyan na mga dahilan, 'di ba?